Taurus, ngayon ang tamang oras upang itulak ang mga plano mo, lalo na sa larangan ng pagnenegosyo. Kung may pagkakataong makipag-usap sa isang taong makakatulong sa iyo, huwag mong palampasin ito. Maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon hangga't walang pirmahan o kasunduan. Kung may mga transaksyon na kasama ang iyong kapatid, isama mo siya upang mas maging maayos at malinaw ang bawat detalye. Ayon sa iyong gabay, ang bawat hakbang mo sa araw na ito ay may potensyal na magdala ng tagumpay. Sa pera, kung may sobra kang pera, mainam na gamitin ito upang makatulong sa iyong minamahal. Ang pagbibigay na ito ay magdadala ng higit pang grasya at swerte sa inyong relasyon, pati na rin sa inyong hinaharap. Sa tahanan, iwasang tumanggap ng bisita ngayong araw, lalo na ang mga hindi mo kaanak. Ang mga negatibong enerhiya mula sa labas ay maaaring makaapekto sa kapayapaan ng inyong tahanan. Sa trabaho, siguraduhing tapusin ng maayos at mabilis ang mga gawain. Ang iyong dedikasyon ay magdudulot ng lihim na tiwala mula sa mga nakatataas, na magbibigay daan sa iyong pag-unlad. Sa pag-ibig, ang patuloy mong tiwala sa iyong minamahal ay nagsisilbing ilaw ng inyong relasyon. Ang inyong matibay na koneksyon ay magdadala ng harmonya at masayang hinaharap. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 8, number 39, at number 27 ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Libra dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap.